Hello guys, so today tuturo ko sa inyo paano ko minix yung remix ko sa kanta ni CKYG tsaka ni Hail Mary na Silly Hoes. So ginawan ko siya ng remix, sarili kong lyrics. So ayun, sige, papakita ko sa inyo kung paano ko siya minix. So ang unang i-analyze natin guys ay kung same lang ba dapat yung mixing natin ng vocals natin sa chorus at saka sa verse natin. So sige, ipaparinig ko sa inyo yung chorus hanggang sa first part ng verse. So sige, tapos i-analyze nyo kung dapat ba, i-analyze nyo kung same ba sila ng mix or hindi. So ito yung chorus.
Kung sa'kin ka lang, yung ngiti mo ang paborito, ang tiwala mo lang ang sagrado sa aking puso. Kung sa'kin ka lang, yung ngiti mo ang paborito, ang tiwala mo lang ang sagrado sa aking puso.
Ito yung verse.
Nasabi ko na ba para ka Mona Lisa? Isang larawang gusto ko sa aking kasa. 8 bilyon pero sa'yo nagkanda rapa. Puro mali pero sa'yo lang tumatama. Ay, iba yung
So ayun, tingin nyo guys, same ba sila ng mixing or hindi? So ang sagot ay hindi. So bakit sila magkaiba ng mixing? Kasi yung chorus natin ay medyo melodic rap siya guys. So may melody siya, hindi lang siya yung monotone na rap na ayun, monotone, hindi siya monotone. So iniba ko siya ng mixing guys sa ating verse. Kasi yung verse natin talagang straight up na rap lang siya. So wala siyang tono. So ayun, iba sila ng mixing guys. So mag-focus tayo sa rap part natin since may mga tutorial naman na ako ng mixing ko ng melodic rap tsaka yung mga R&B. So ayun, same principle lang sila doon, yung chorus ko dito. So mag-focus lang tayo dito sa rap part guys. So sa rap part, ang mixing ko dyan ay, so ito yung mga ginamit kong plugins. So isa-isahin natin guys. Pakinggan nyo hanggang dulo at intindihin nyo kung bakit ko sila ginamit. So ayun. Mag-start tayo sa Autotune. So alam nyo naman na kung paano natin hanapin yung song key. So yan. So yung song key natin ngayon ay B flat minor.
So, gumamit ako ng preset na melodic rap siya, pero light lang since wala naman siya masyadong tono. So yung retune speed ko dito ay 6, flex tune ay 10. Humanize, tinaasan ko siya, mga 61 para hindi naman siya masyadong auto-tune. So saktong auto-tune lang. Kaya ako nag-auto-tune dito kahit rap siya para mas tighter lang yung boses natin. So ayun yung ginagawa ng ano guys, mga artist. Kahit rap siya, nilalagyan pa rin ng auto-tune para mas tighter yung feel ng voice natin. So ayun. Next natin guys ay EQ. So nag-low cut tayo. Paparinig ko sa inyo.
Nasabi ko na ba para
Muna yung iba. So yung EQ natin, ayan.
Nasabi ko na ba para ka Mona Lisa? Isang larawang gusto ko sa aking kasa.
So yung voice natin naglalaro lang dito. Ayan. So yung mga low end dito sa left side, binigay ko na lang sa beat. So binigyan ko ng space yung beat para hindi sila mag-clash. Lalo na't yung beat natin ay maraming low end guys, yung mga 808, mga kick, kahit yung sample ay maraming frequency sa low end. So binigay ko na lang sa beat.
Nasabi ko na ba para ka Mona Lisa?
So make sure lang na yung pagkakat nyo dito ay hindi nyo naman masyadong tinatanggal yung low end frequencies ng vocals nyo kasi magiging masyadong manipis na siya. So mawawala na rin yung buhay ng vocals natin. So ayan. So konting boost sa 230 Hz. Ayan, para mas may body yung boses natin. At saka konting gain reduction sa 423. So ayan, nag-sweeping lang ako guys. So paano mag-sweep? Pili kayo ng frequency dito, tapos pakinggan nyo yung vocals nyo, mag-sweep kayo. Yan. I-glide nyo left to right, hanapin nyo yung frequency na pangit.
Nasabi ko na ba para ka Mona Lisa? Isang larawang gusto ko sa aking kasa. 8 bilyon pero sa'yo naganda rapa. Puro mali pero sa'yo lang tumatama. Ay, iba yung ganda mo, grabe ang iyong
Ayan, ayoko tong frequency na to. So, babaan natin yung gain. Ayan. Konti lang guys. Ganyan.
Nasabi ko na ba para ka Mona Lisa?
Again, nag-sweeping ulit ako. Tapos nahanap ko tong frequency na to sa 959 Hertz. So, binabaan ulit natin yung gain. Konti lang, negative 1.13 dB. Tapos, Para ma-achieve natin yung vocal presence, nag-boost tayo sa 10K Hertz. Ayan. Konti lang para hindi naman masyadong mag-increase din yung sibilance, yung mga letter S.
Nasabi ko na ba para ka Mona Lisa? Isang
Yan. Para umaangat yung boses natin sa instrumental. So, ang next natin ay compressor. Gumamit ako ng preset na vocal wrap. Ayan, vocal wrap. Tapos, binabaan ko lang yung threshold.
Nasabi ko na ba para ka Mona Lisa? Isang larawang gusto ko sa aking kasa.
Tapos, yung release ko ay gusto ko medyo fast release para pumipitik yung compressor. Since rap siya.
Nasabi ko na ba para ka Mona Lisa?
So yung attack ko fast din. Yung release ko fast din. So, pagkapasok na pagkapasok ng vocals ko, kakagat agad yung compressor. Tapos after nung, kuwari, isang word na yun, aalis din agad yung compressor. So, balik atras, balik atras, mabilisan na pasok ng compressor at mabilisan na bitaw ng compressor. Para yun nga, pumipitik yung delivery ng vocals natin. So, nagko-complement siya sa delivery natin. So, ayun. So, pakinggan natin.
Nasabi ko na ba para ka Mona Lisa? Isang larawang gusto ko sa aking.
Tayin ko muna yung mga effects.
Nasabi ko na ba para ka Mona Lisa? Isang larawang gusto ko sa aking kasa. 8 bilyon pero sa'yo nagkandarapa. Puro mali pero
So, ayun. May tighter na yung vocals natin ngayon. I-off ko yung ano yung EQ tsaka compressor.
Nasabi ko na ba para ka Mona Lisa? Isang larawang gusto ko sa aking kasa.
Ayan. Ayan siya pag dry. Pag meron.
Nasabi ko na ba para ka Mona Lisa? Isang larawang gusto ko sa.
So, ngayon, fuller and tighter na yung vocals natin. EQ pa lang yun tsaka compressor. Next is another EQ. So, isi-shape up lang natin talaga yung vocals natin.
Nasabi ko na ba para ka Mona.
So, nag-low cut ulit ako dito. Ayan. Nag-compare natin sa una. Asan na siya? Oops. So, ito yung una natin. Nasa right side. So, from 101 Hertz, yung simula ng cut-off natin, I mean, yung end ng cut-off natin, dito, ginawa nating 131. So, nagbigay pa tayo ng mas maraming space sa low-end frequencies for the beat. So, ayan. Ayan lang. Shinape lang natin.
Nasabi ko na ba para ka Mona Lisa? Isang larawang gusto ko sa aking kasa.
Okay, next natin ay RVox. Another compressor pero straightforward to. Ginalaw ko lang itong knob sa gitna. Ito. Tsaka yung energy, konti, slight. Inangat ko siya ng konti. So, itong compressor na to, wala na siyang attack tsaka release tsaka threshold. So, ayan.
Nasabi ko na ba para kang Mona Lisa? Isang
Again, bakit ko siya ginamit? To make it more tighter pa. So, yung vocals natin, gusto ko mas tighter pa yung feel niya.
Nasabi ko na ba para kang Mona
And it also adds body sa ano natin, sa vocals natin. Ayan.
Nasabi ko na ba para kang Mona Lisa?
Pag wala,
Nasabi ko na ba para kang Mona Lisa? Isang larawang gusto ko sa aking kasa.
pag meron.
8 bilyon pero sa'yo.
So, mas fuller siya. Mas fuller, mas tighter. So, yan. Next is de-esser to control the mga sibilance. Mga letter S nga, letter T, ganon. So, nasa 5506 tayo dito. Okay? So, tandaan niyo yan. Yung frequency natin ngayon sa first de-esser ay 5506. Tapos yung threshold, negative 22.
Nasabi ko na ba para kang Mona Lisa? Isang
So, sa mga letter S, pag lumalagpas siya dyan, binabawasan ni de-esser.
Nasabi ko na ba para kang Mona Lisa?
So, yan. So, hindi pa tayo nakontento dahil medyo malakas yung mga sibilance. Another de-esser. Pero, mas mataas yung frequency natin. So, sinishape up lang natin, guys. So, habang padagdag tayo ng padagdag ng de-esser, mas tumataas yung frequency natin. Kasi pag same lang, kunwari, yung next de-esser ko, 5506 pa rin. So, parang nagiging ano na, parang walang-wala na talaga yung letter S, which is mawawala na yung buhay ng vocals natin. So, i-shape up lang natin. So, ngayon nasa 6709 tayo, tapos negative 23.4 naman yung threshold.
Nasabi ko na ba para kang Mona Lisa? Isang
So, binabawasan niyo yung letter S pero hindi pa rin nawawala fully yung buhay ng vocals natin. So, ayan. So, next, another de-esser. Mas mataas na ngayon, 7506 naman.
Nasabi ko na ba para kang Mona Lisa? Isang larawang gusto ko sa aking kasa. Walong
Ayan. So, kontrolado na yung mga letter S natin. Pero hindi pa rin nawawala yung buhay ng vocals. So, ayan. Ayan yung explanation ko bakit tatlong de-esser yung ginamit ko. Pwede bang isa lang na de-esser? For me, hindi. Hindi siya enough, guys.
Nasabi ko na ba para kang Mona Lisa?
Sakit sa tenga for me. So, ayan. Kaya tatlo tayo na de-esser. Next sa ating vocal chain ay Timeless 2.
Ito parang nag-emulate siya ng analog tape feel. So, ang ginagawa ng analog tape ay nagbibigay siya ng color or warmth sa vocals natin. Or pag in-add nyo to sa master nyo, so ganon din yung effect niya, color and warmth. Tapos parang mas umaangat yung low end. Umaangat siya pero kontrolado pa rin. So ayan yung pinaka-explanation, yung nag-add siya ng color tsaka warmth. So ginamit ko siya sa vocals ko. Pakinggan natin ng wala. Tsaka pala yung knob dito, ito. Yung intensity niya ay nasa mix level 37%. Makikita niyo sa upper left. 37% lang. Ayan. 37. So wala muna.
Nasabi ko na ba para ka Mona Lisa? Isang larawang gusto ko sa aking kasa. 8 bilyon pero sa'yo.
Unti-unti ko siyang itataas guys. Ipi-play ko. At tas unti-unti kong tataasan to. Pakinggan niyo yung effect.
Nasabi ko na ba para ka Mona Lisa? Isang larawang gusto ko sa aking kasa. 8 bilyon pero sa'yo nagkanda rapa. Puro mali.
So sinusoften up niya rin yung aggressiveness ng delivery ng vocals natin, lalo na rap siya. So ayun, sinusoften up niya yung delivery. So hindi siya masyadong aggressive sa tenga natin.
Nasabi ko na ba para ka Mona Lisa?
Tsaka mas fuller din siya, di ba? Pakinggan nyo ha. Pag wala,
Nasabi ko na ba para ka Mona Lisa? Isang larawang gusto.
kung naka-headphones kayo, maririnig nyo yung effect niya.
Nasabi ko na ba para ka Mona Lisa? Isang larawang gusto ko sa aking kasa. 8 bilyon pero.
Ayan, so, yan. Color and warmth yung ginagawa ni tape. Next ay, sinend natin sila dito. Meron tayong plug-in sa 10, 11, 13, 14, tsaka 15. Start tayo sa 10. So, kung nasan yung vocals nyo, isend nyo lang. Ayan, nasa insert 10. Ipindutin nyo tong arrow na to. Tas yung intensity, pwede nyo yung i-adjust dito. Yung kulay green na yan. So, first, delay.
Nasabi ko na ba para ka Mona Lisa? Isang larawang gusto.
Rap Vox yung ginamit ko na preset. Matic na yan, mag-a-adjust yan dito. Yan.
Nasabi ko na ba para ka Mona Lisa? Isang larawang gusto ko sa aking kasa.
In-enable ko lang tong ano, yung face right.
Nasabi ko na ba para ka Mona Lisa? Isang larawang gusto ko sa aking kasa.
Ayan. So, Hindi ko na binabaan yung feedback ko kasi 'di ba sabi ko sa mga previous ko na tutorial, halos hindi ako lumalagpas sa 20. So, ako, hindi naman siya masyadong obvious sa akin. I mean, hindi naman siya masyadong strong. So, in-adjust ko na lang din dito, yung intensity dito. Nasa 28% lang ako. So, 28% lang ng delay yung pumapasok sa vocals ko. Ayan.
Nasabi ko na ba para ka Nasabi ko na ba para ka Mona Lisa?
With beat.
Isang larawang gusto ko sa aking kasa. 8 bilyon pero
So, ayan. May presence yung vocals natin, guys. Para siyang sumasayaw sa beat. So, ayun. Next is insert 11. Meron akong reverb na naka-EQ. So, yung reverb ko ay Vocal Magician. Ay, saan na yun? Hold 2. Saan na yun? Ito yun sa dulo kay Zach Adam. Tapos yung intensity ay 45%.
Nasabi ko na ba para ka Mona Lisa? Isang larawang gusto ko sa aking kasa. 8 bilyon.
So, ayan. Para hindi naman masyadong dry yung vocals natin. So, may space pa rin siya. So, ayan.
Nasabi ko na ba para ka Mona Lisa? Isang larawang gusto.
Oops. Mali, mali. Off ko muna yung iba.
Nasabi ko na ba para ka Mona Lisa? Isang larawang gusto ko sa aking kasa. 8 bilyon.
Tapos, naka-EQ pa rin yung reverb natin. So, ayan. Naka-cut off siya sa 156 Hz, tsaka sa high-end na 19K Hertz. So, ayan. So, itong mga frequency lang na to, yung may reverb. Ayan, yung nasa loob ng curve na yan. Ayan lang yung may reverb. So, sa body lang ng vocals natin may reverb. Okay, next is 13 compressor. So, tawag dito parallel compression.
Nasabi ko na ba para ka Mona Lisa?
Ayan.
Isang larawang gusto ko sa aking
So, dahil may compressor ulit tayo, nag-parallel compression tayo, so lalakas yung vocals natin. Babaan nyo lang yung ano dito. Ito, yung gain.
Nasabi ko na ba para ka Mona Lisa?
So, fast attack and fast release. So, ayun yung Tip ko sa inyo pag rap, fast attack and fast release.
Nasabi ko na ba para ka Mona Lisa?
So ayan, pakinggan natin with the beat kung masyado na bang malakas yung vocals natin.
Nasabi ko na ba para ka Mona Lisa?
So babaan natin.
Nasabi ko na ba para ka Mona Lisa? Isang larawang gusto ko sa aking kasa. 8 bilyon pero sa'yo naganda rapa. Puro mali pero
Ayan. Next is Doubler 2, yung favorite ko. Ayan. So another plugin to make our vocals more fuller. Ayan. So ang intensity ay 84%.
nasabi ko na ba para ka Mona Lisa?
Ayan. So mas fuller siya, di ba? Mas may body.
Nasabi ko na.
So lumakas din yung vocals natin. So babaan lang natin ulit.
Nasabi ko na ba para ka Mona Lisa? Isang larawang gusto ko sa aking kasa. 8 bilyon pero sa'yo naganda rapa. Puro mali pero sa'yo lang tumatama. Ay, iba yung ganda mo, grabe ang iyong symmetry.
Ayan. Next ay last na to ay Saturn 2. Tapos nag-saturate tayo guys. Medium saturation lang. Binabaan ko ba yung drive? Teka, pindutin ko to. Hindi. So hindi ko binabaan. Pwede nyo babaan yung drive para hindi masyadong obvious yung saturation. Timplahin nyo na lang. Tapos ang intensity ay 47.
Nasabi ko na ba para ka Mona Lisa?
So lumakas ulit.
Nasabi ko na ba para ka Mona Lisa? Isang larawang gusto ko sa aking kasa. 8 bilyon pero sa'yo naganda rapa. Puro mali pero sa'yo lang tumatama. Ay, iba yung ganda mo, grabe ang iyong symmetry. Mahirap nga lang makapasa parang chemistry. Pero ako kumakapit kala mo cavity. You a babe, boses mo pa lang ay sobrang heavenly. I know I'm cocky.
Yan. So ayan yung mixing natin dito guys. Pwede nyo itong mapanood or mapakinggan sa YouTube channel ko. So ayan, yan yung remix natin. Ayan yung mixing natin. So sana pinanood nyo hanggang dulo para maintindihan nyo bakit ko ginamit yung mga plugins na to at hindi lang basta-basta nilagay dyan. So ayun. Maraming salamat guys. Kung may tanong kayo, comment na kayo sa baba. At as usual, kung may mga request kayo, mag-comment lang kayo. Gagawin ko ng tutorial yan guys. So, salamat guys. Bye-bye.